Good day mga katito Bhar. What's up, what's up? At for today's video po ay papakita ko kung paano tayo accept ng may high demand. Kasi may tanong din dito si Boss Mark Tadeo. So shout out sa iyo sir. Marami kang question sa akin dito at ito yung gusto mong malaman at gusto mong makita. Sabi mo dito, boss, gawa ka ng vlog na yun nga, yung paano tayo kumukuha ng high demand at ipakita ko raw kung paano tayo umaksept ng may high demand. Kasi siguro bago lang siya, at sa lahat po ng mga bago sa Lalamove ay para sa inyo po itong video na to. At sa mga matagal na sa Lalamove, alam kong ito rin po yung hinihintay nyo. So pakita natin yung ating apps. At ngayon, napakarami na ng booking. So ito po, papakita ko lang sa iyo kung ano yung may high demand. At karamihan nga ito, kagaya po nito, may high demand, itong may kulay green na parang kidlat siya na drawing. So titingnan natin kung magkano yung high demand dito. At yun lang, yung kanyang high demand, 82. So ikaw ang mamimili dito kung pipick upin mo. Kaso may nakanote dito, Travis Oban, kasya 2.9 meters ang haba. Kasi mahaba po ito. Ito ay pwedeng pwede natin kunin kasi kasyang kasya ito kay Cimarron. Yung mga 3 meters ay pwede po dito. Kaso yung mga ganitong booking, 6 kilometers ang layo sa akin, hindi ko kukunin yan dahil may kalayuan yan sa atin. At ngayon po ay hindi pa gaano karami yung high demand. At saka napakababa ng high demand na binibigay ni Lalamove ngayon. May mga time po kasi na talagang matatawag mo na high demand dahil minsan may mga booking na 600 pesos yung high demand niya at mayroon namang 400, iba-iba. So makikita mo rin yon bago mo i-accept kung talagang napakataas ng high demand niya. Ito, wala tong high demand.
So yan. So ganun lang po ang hihintayin nyo para kumuha kayo ng may high demand. Yung may drawing, minsan pa nga may high demand na may priority pa, yung may plus na ganun. Ibig sabihin yon, additional yon, priority. So tingnan natin. Ayan o, priority fee 130. Ay minsan may high demand. Kasi kaya nila nilalagyan ng ganon para mas mabilis makuha yung booking nila. So yan po, at hintay-hintay po tayo ng talagang mga booking na ating dapat kunin. Ito namang may mga drawing na puso na ganyan, ibig sabihin favorite driver niya ako. Ayan, mga regular customer natin yan na nire-rate tayo na good driver tayo. Kaya nilalagay nila sa favorite. So yun lamang po. At mamaya i-share ko na sa inyo yung ating buong araw ng ating pagbiyahe. At ito po, nakakuha na tayo ng booking na may high demand. So hindi ko na actual po na ipakita kung paano ko inaccept. Pero ito po, malapit lang dito sa bahay namin. Tapos makikita mo dito yung high demand na nakalagay, 172. At pipick upin namin to sa SM Santa Mesa lang. So tatawid lang kami ng highway at SM Santa Mesa na yon. At ang nakalagay na pipick upin dito, isang foam. Ayan. Ayun. Isang bag, isang salamin, at tatlong pillow. So, pick upin na natin. Let's go! At ito po, na-pick up na natin. May salamin, salamin pa eh. Ito na natin para hindi makuha. Mga high blood yung mga taxi dito. Akala ko siga eh. Bakit ko daw hinarangan yung ano nila? Sabi ko di umikot ka. Kasi wala nang ano eh. Kasi doon sa pick upan, puro taxi na. Sabi ko saglit lang naman. Bakit ko daw hinaharangan? Sabi init agad yung ulo. Sabi ko may pipick upin lang naman.
At yan mga ka-Tito Bhar, na pick up na natin. Napakaliit lang nung kanilang binook ng mga gamit. At sa ganitong malapit lang ay hindi ko na sinasabayan dahil i-deliver ko na muna tsaka ako pumick up ng bago. Kung tutuusin, pwede kong kunin to. Malapit lang din dito. May high demand din siya pero Makati yung i-deliver. At itong booking na to ay 1,000 kg. Tapos itong sa Makati 1,000 kg rin. Pwedeng pwede kong kunin. Pero sabi ko nga, tingnan kaya natin. Kasi nakalagay dito, baka mga lipat gamit to eh. Pagka ganito mga tower. So mas pipiliin ko na i-deliver muna to para mabilis kong para makakuha tayo ng panibagong booking. At dito lang naman to sa Legarda. So deliver na natin. Let's go. Sige. Wala silang binayarang ano, pero mga babae kasi dito tulungan ko na. At ito po, 482 yung babayaran niya. Pero binuhat ko lang doon sa may gate at ginawa ng 500. So napakabilis nung ating delivery. Wala pang 10 minutes, nandito na tayo agad. At yan, pwede na ulit tayong pumick up ng another booking. Hindi ko na picturean nung pag drop off. So okay lang naman yon. So tingin tayo ng another booking. At yan po, may nakuha na tayo na booking. So papunta siya ng ano, ito muna, tingnan natin. So papunta siya ng Taguig. At tingnan natin yung booking niya, kung magkano yung high demand. Ang maganda nito, maraming na plus. So yung may priority fee na dinagdag 130, yung high demand niya ay 332. So total ng kanyang booking is 1,2. At ang magiging babawasin yung komisyon ni Lalamove 214, at ang net income natin dito ay 986. At ito po ay napipick upan ko na rin. Mga Industrial supply. Yan, kagaya ng mga pipe, mga flexible hose. So tanong natin kung ano yung isasakay niya para may idea tayo kung pwede pa natin tong sabayan. Hello sir, good afternoon.
Opo.
Sir, ask ko lang po kung ano po yung pipick upin ko.
Bale may ano po yun sir, tubo na 3 meters yung haba niya.
Pipe po. Tubo.
Opo. Kasya naman po yun. Kasi ano po yun eh, bale pinabook na po namin.
Opo. Opo, kasya naman dito. Ilan pong peraso yon?
Bale, ano lang, apat na piraso lang. Kasi po yun.
Ah, okay.
Opo.
So yun lang po yung kukunin ko doon.
Apat. Tapos may iba rin po mga maliliit pa po yun na bago naman. Maliliit lang po.
Ah, sige po.
Opo.
Papunta na po ako.
Sige po, salamat po.
Naka-prepare na po kaya yon?
Opo, pinabook na po ako ng Lalamove.
Ah, okay. Salamat sir.
Sige po.
So yun, malinaw na ang booking niya ay mga pipe lang, mga tubo na 3 meters. So possible na pwede nating sabayan to ng another booking. At pick upin na po muna natin. 2.6 kilometers lang yung booking na to at 14 minutes.
Head south on Figueras Street toward Manrique.
So pick upin muna natin. Let's go. At yan mga katito Bhar, naisakay na yung piping na yan. At habang sinasakay nila, naghintay tayo ng booking. At may nakuha din tayo, papuntang Taguig. So yung isa, itong mga pipe is 1,2 yung babayaran. Ito namang isa ay 1,262. At tatawagan natin kung ano yung ating pipick upin dito dahil walang nakalagay eh. Tatawagan ko muna para pag...
Sorry, you do not have enough load in your account to make this call.
Oh! <laughs> Na-expire pala yung load natin mga katito Bhar. At try natin i-text at tingnan natin yung magkano yung high demand dito. So kailangan nating mag-load para mahirap kasi pag walang pantawag. Pakita ko lang. Ito, ang ganda ng high demand.
580 yung high demand niya. Kaya lumaki yung babayaran. So maglo-load lang ako, pero pupuntahan ko na para pagka may load kasi tayo, pag magbababa na tayo ay hindi abala. So yun po, at ang total ng booking na to ay 2,462. Good sa good ang ating paghihintay kasi kayang-kayang sabayan yan. Alright, let's go! Yung mga ano, dito na lang ako na.
Ah, doon dyan sa una. Tama pala yan.
At ito po, confirm yung ating double booking. At mga manilang siya at saka mga maliliit na ano. Huwag natin itataas. Ayusin ko para hindi masyadong halata. At parehong Taguig yan. Inaayos ko yung pipe kanina. Dumulas, naipit ako, sakit.
Oh no!
Nanginginig kanina, sakit nung ano, pagkaipit. Pero hinipan ko lang, nawala yung sakit. Totoo pala yun. <laughs> Pagka naipit ka o nasaktan ka, nasaan na yung cellphone ko? Ay hipan mo lang at mawawala daw yung sakit. So hinipan ko, nawala naman yung sakit. Si kuya, relax na relax lang ah. So deliver na po natin at nang makakuha pa tayo ng another booking mamaya. So boundary tayo dito. Pagka nakakuha pa tayo ng may high demand sa Taguig. At pangatlo natin booking to. Lahat may high demand. So the best po talaga yung booking na may high demand. So deliver na natin. Let's go! Nandito na po kami sa drop off. At ang nakausap ko, anak siguro. Ang gusto ako magbaba nitong 8 sako na mani. Saka itong lahat ng pangarga nila. Ay malinaw naman na wala namang nirequest sila na ano, na helper. So kahit bayadan ako ng additional 200, di ko yan ibababa dahil sobrang bigat ng mani.
Naipit pa nga ako kanina. Kaya sabi ko kumuha sila ng magbababa. Dahil dapat pagka nagbubook sila na may mga bubuhatin at gusto nilang ikamada sa kanilang lalagyan, ang i-book nila yung may helper. So, at yun, nagtatawag ng magbubuhat. Hindi pwede yung pag inutos nila na ibaba, ay ibababa natin kagad. Okay lang kung magaan yan, kaya kong ibaba. Pero yung mga ganyan na napakabigat, hindi natin sila susundin. So yun po, tandaan nyo din po yun dahil marami pong mga customer na ganun ang ginagawa. Parang ginagawa na tayong katulong talaga nila. Although nagbayad sila ng service natin. Pero hindi naman yung ganun na makautos sila, akala nila ano, basta-basta na lang. So yun po, may dumating na yung ano. Good evening po mga katito Bhar. Kami po ay nakauwi na ni Kuya Rosen. At kami ay nag-start ng biyahe ay alas 2 na ng hapon. So umuwi kami dito ng 8 ng gabi. At sa loob ng 6 na oras nating pagbiyahe ay naka 1, 2, 3, 3-6 po kami sa 4 na booking. At dahil sa request po ni Boss Mark Tadeo na kung paano tayo mag-accept ng may high demand. So lahat po ng na-booking namin ngayon ay talagang nakita nyo na may high demand siya. At bukod sa may high demand, ay lahat ng booking namin sa 4 na booking namin ay lahat ay may tip. Kaya sa total po ng Lalamove Apps, kinita po doon ay 2,700. So pag binawas po natin yung commission ni Lalamove, so 2,700, so nasa 700 yung commission ni Lalamove. At yung sobra dito ay yun yung mga naging tip namin. Tapos ang naggas lang kami ng 500, 550. So yun po kasi yung una kong pera dito, yun yung gas ko. So sa makatuwid ay kumita tayo ng 2,000 mahigit. Pagkasama yung tip ay nasa 2,300. So sa mabilis po nating pagbiyahe ay nakita nyo po yung Kagandahan ng lahat ng may high demand. Kung high demand lahat yung kukunin natin, tapos masasabayan mo yan ng double booking, ay napakaganda. At kahit late ka na magbiyahe, kasi nga nung una nga ng pagsisimula namin ay talagang napakababa ng rate ni Lalamove at medyo tinatamad nga ako kanina nung maaga. So nag-start ang high demand ni Lalamove mga 12 hanggang hapon na yun, tuloy-tuloy. Kasagsagan ng mga high demand ay 1 to 2 PM, yun, mamimili ka na talaga ng gusto mong ibiyahe. So maraming salamat po sa patuloy na inyong panonood sa aking YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, ay i-hit nyo lang po yung subscribe button dyan at pati na rin po yung notification para marami po kayong matutunan sa aking sinishare na video about sa aking experience sa pagbiyahe sa Lalamove. So ingat po tayong lahat. God bless everyone. Bye-bye!